Kalodis, siyempre, ang video ko for today is siyempre, nakagawa na ako ng stand para sa solar ng direct para sa resort, mga kalodis. So landag ng resort. So mao na ang finished product, mga kalodis. Mao na ang solar sa ibabaw. So ang panel niya ay nasa daplen, pinakaibabaw. So ang stand niya ay diri sa ubos. So